Hi guys! Bakit maraming forty years old ang hindi nakakaipon? At nung ako ay forty years old, nahihirapan din ako mag-ipon. So, pag-aralan natin ang mga dahilan. Number one is yung Filipino culture na sobra tayong magmahal sa ating mga kamag-anak at pamilya. So, ilang forty years old na ba ang nakapagpaaral ng kapatid or nakuha ang kapatid para mag-abroad? Tapos yung anak ng kapatid, pinapag-aral mo din, pinabinyagan mo yung anak. So, at the end of the day, ikaw yung walang pera, ikaw yung walang ipon. Number two is yung wala naman talaga sa sistema natin mag-ipon, wala sa genes natin. Hindi tayo naturuan ng ating mga magulang or sa school hindi rin to tinuro. So kahit na mag-alkansya tayo or mag-envelope system tayo, pero pag naubusan tayo ng pera, kinukuha natin, di ba? Guilty din ako dyan. So kailangan talagang baguhin natin yan. Number three is yung uh, inflation lifestyle. Nauuna pa yung pag na-promote ka, nauuna pa yung gastos mo, yung lifestyle mo, hindi dapat ano, <laughs>